May mga, ano ba tawag doon, sir? Ano? May pasalubong.
ano, Early, ano, Christmas.
Oo, na-late, no? Ayun.
Ay, maaga, maaga.
Maaga daw yung pamasko ni sir sa kanila. Oh, anong masasabi mo kay sir? Baka naman.
Maraming, maraming thank you po, Sir Ernesto.
<laughs> Ayun.
Oh. Yung para sa'yo.
Oh, para daw ano, may bag ka raw.
Oh, para may bag. Yan.
Oh, para pag nagtanong. Ano ba masasabi mo kay sir?
Thank you po sa bigay ni sir.
Oo, ayan, pasalubong. Galing ng abroad yan, ha? Ayan.
Ito yung Oh, meron yan.
Daw si Marvin, meron pala. Ayan, ipapadaan ko na lang, sir, mamaya kila, ano.
Ah, sige.
Ay, idaan nyo na lang yung sa kanya mamaya.
Siyempre, kay sir.
Okay, tapos yan, ha. Meron pala tayo rin, sir. No?
Siyempre.
Thank you, thank you, sir. Bigay niyo po sa amin. Salamat.
Yun,
<laughs> The best talaga si sir. <laughs> Magandang umaga, mga katrabaho. Ito, nag-aano tayo rito. Nagkakabit ng porma. Ba't hindi siya nakasapatos?
What's up, vlog?
Ha?
What's up, vlog?
Ayan, shoutout po kay Mr. Ernesto Maceda. Ernesto Ogena, mga katrabaho. Ayan, nandito po sila ngayon, mga katrabaho. Uy, da, nada pa bibay, na kaya. Bagay nung mangulkul laki ini. Kaya mitura niya. Na? Tagal ini siguro. Mababa na lang. Gawan yu kanyan, kata mi kaya na yan. Halimbawa, porma yu ning metong. Bulus na yu ne, ya, kata nung kaya ko mapapalpak. Kata nung may po, kasi sumemulus ko ne menog to. Pata kaya timipusit. Siyempre, managal lang kayu. Bawa, porma yu yan yan. O, bulus na yu ne.
Wala mapalpak pa ba?
Na?
Wala mapalpak pa.
Ali ne, kaya kasi, yaku sa karanasan mi na yan e. Halimbawa, may morma lang alo. Kaya panapun do pa, o apat. Ay, bulusan do nga na. Pota ka tira mga pusit.
Matay, matay.
Ay, pwede na yun, ano, sisilan tanya mu pota kaya. Nya yaku na kaya lagi, pana matinggawan yu nga aku. Tis nung mikaya man. Oo. Si, na kaya kaya napitan kitang kaya, yung doon sa ano. Oh, di kunin na natin yung halo, ano. <laughs> Buhusin na, formahin uli, ang ano. <laughs> Tayong pisan me. Ayan, oh.
Pero magpapayag dito ka lang, kita pa.
Na? O, sali kayu. Pa, mako kami. Iyo. Taki saguli yung pisino. Kay mitang ka, gabun. Ay, ni. Puitang keto. Kaporma na, laputan yu na.
Pwede na yan.
Ayan mga katrabaho. Ayan, yung isang poste natin dito na. Mili-level lang kanyan din eh. Lilo, matas ini. Matas ini. Eh, kaya silipan mo Kenny. Oh. Na?
Bibila rin, kaya plywood.
Oo, oh, aso ka dyan eh.
Ano na?
Uli mo na, lumba na kayo mo. <laughs>
Ano na? Linig na ito ba? Ano?
Okay. Ano, diretso yan, diretso yung poste, oh.
Iloko lang kasi patulo.
Na?
<laughs> Iloko lang kasi patulo.
Itameto nga na mila ko yung patulo, ano. Ba't ano, inanan niya, wari ako. Kemuanan niya ako. Anong kemuanan? Ano?
Sinabi ko. Yata na lang.
Ayan mga katrabaho. Tapos yung dito sa likod, ano, okay na to, malinis na. No? Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, vlog na yun siya.
Ba namin.
Ayan.
Hi, hello mga katrabaho. Nandito po si Sir June kasama ko.
Oo, ayan sir, salamat ha sa tiwala niyo po sa pinapagawa niyo.
Siyempre.
Ayan.
Yun nga, doon ko lang si Sir June nakuha sa Katrabaho TV niya. At talagang sabi sa akin nga naranasan kahit na OFW ako, hindi na kailangan tanungin kasi nakikita mo na sa kanyang mga vlog ang ginagawa niya sa bahay.
Oo.
At pag na personal yung nakita, talagang mamamangha kayo.
<laughs> The best.
The best.
Mukhang ano ka mo, kontrabida. <laughs> Ayan ah.
Kaya mabait si Sir Jun.
Buti nga po.
Mapagkakatiwalaan.
Oo, yung mga ano nga po sir eh. Sabi ko, buti yung mga nagiging client ko, napaka ano nila, sabi ko mabait sila, wala akong ano. Nauna yung tiwala, sabi nga kung sa kanila sa mga kasama. Yan ang tiwala, lagi ka ako, yan ang lagi natin pinag-iingatan.
Tama. Tama, Sir Jun.
Kahit na wala sila, alam nila kung ano yung magagawa, yung pinapagawa nila na sa mabuting ano, kamay.
Yun.
<laughs> Oo.
Kamay at mata.
Eh ako naman kasi pagdating sa trabaho eh, ayan, lagi kong check kahit na minsan ba, dalawang araw hindi ako makakapunta. Pag meron akong nakitang mali, sabi ko sa kanila na hindi ko nagustuhan, sabi ko, oh, palitan, ayusin natin to, baka hindi tayo papasa.
Oo. Sabi nga sa akin ni Junior, ano daw eh.
Oh.
Kahit mag-abono na kayo, basta maayos lang uli eh.
Oo, ganun ba ako, sir?
<laughs> Ganun ba?
Sanay naman. Oo, sanay ako dun sa, sabi ko sa kanila, sige, di balik ako. Sabi ko nga, sir, sa inyo, minsan na, gawa na yung counter.
Opo.
Eh nakita ko, masikip. Sabi ko doon sa nagtatrabaho doon sa isa, CJ.
Gibain natin ulit kako, gibay. <laughs> Wala nga sabi niya, 3 araw ko na ginagawa yan eh.
Hindi sana.
Kahit na kako eh, hindi pwede. Eh kung 3 araw, ilang taon nila nakikita yan kako.
Oo.
Taon ang bibilangin eh. Di taon na yung sama ng loob nila sa akin kako.
Kaya nga.
<laughs>
Baka comment ng comment sa ano mo yun, no?
Oo, kaya at least kahit pa paano ako, baguhin na natin habang hindi pa naman siya totally finished kako.
Oo. Over ano yun, no?
Oo.
Talagang mapagkakatiwalaan at
Ganun na. Ganun po yung mga ginagawa ko sa mga project kasi siyempre, nga, sabi nga, oh, hindi tayo naghahanap ng trabaho. Lagi akong ano, may mga ayun, titiwala. Sabi ko, ayoko na kako, hinto na ako sa trabaho. Sabi ko sa mga kontrata. Pag sinasabi ko lagi yung sabi ko, bakit parang ano kako, inuudyo ko ulit akong gagawa na may magpapa-estimate, <laughs> may magpapagawa.
creme de la creme ang trabaho.
Oo, kaya ano. Ayan, punta ko kami kay Miss Det para kausapin po dun sa magiging next ano niya, picture niya doon sa pinapagawa ng balcony. Kung halimbawa magkaka-budget na mo si Sir, siguro yun ang susunod na i-project natin sa kanya gagawin. Kasi medyo ano, nagustuhan naman po yung design natin yung sa terrace.
Oh, parang ano, architect eh. Kulang na lang certificate, diploma,
Ay, oo, kaso wala ho tayo dun, di natin kaya. <laughs> Hanggang ano lang ho ako eh. <laughs> Ay, kumbaga sa akin naman kaya ako kahit na ano lang yung drawing, eh, naiintindihan pa rin eh.
recommendation, yeah.
Hindi naman siya madali, mahirap na ano.
Maliwanag.
Oo. Kikita nila kung paano naman, oh, nasaan yung poste, nasaan yung terrace, ano yung sukat niya.
Maliwanag.
Kaya wala silang problema.
Oh, sabi ko, sir, baka ano, pwede natin ano yun, yung bakod ko.
Oh, sabi ko nga sir, oh, sabi ko nga sir eh.
Mm.
Biro nyo si sir, tagal na nang nagko-comment sa akin lagi doon sa vlog ko.
Opo.
Lagi niyang inaano yung baka naman yung aking bakod. Siguro taon na rin po yun eh, no? Nung bago na rin ano.
Oo.
Sabi ko, oh, tignan mo kako hanggang ngayon, di pa rin pala pinagawa. Talagang parang hinihintay talaga niya ako. Sabi ko sa misis ko nga eh.
Oo. Oo.
Kaya nung tumawag ako kayo, tapos nakita niyo yun doon sa may, sa Arayat.
Oo, yung ginagawa sa Arayat na sa
Nagkapuwang na naman si sir ako dahil nakita niya yung bakod na may ginawa tayo.
oo, kala nanay ano,
Josie.
Josie. Yan, na, shout out Nanay Josie.
Kaya nga sabi ko, ayan, shout out daw po. At saka kay Nanang Christine at kay Tatay Billy.
Oo, talaga yun ang nakita kong ano eh, magandang pagkakagawa eh.
Yun, napakabait po din nung magkakapatid, yung matanda, ayun, doon sa Kupang.
Talagang inabangan kong matapos yun, ma'am. Para sa akin naman.
Kaya nung ano, sabi ko, talagang inintay ako ni Sir ako. Ibig sabihin talagang sa atin siguro talaga gusto niya ipagawa.
Oo, talagang tiwala.
Okay, ayan na. Papasok na po kami rito sa office kay ma'am. Ito sa ano. Ha? Baka hindi ha? Oh, ito tinatanong ko dito sa ano ko kung okay lang na i-vlog ko sila, baka hindi sila papayag. Ah, ayan, napormahan na yung isang poste. Ayan o, mga katrabaho. Isa.
Ayan yung mga poste natin yan. Bali may ilaw po yan. Tatlo, ay apat. 1, 2, 3, 4, 5. Bali lima pala. Ha? Hindi na kayang ano yan. Yusog ng konti para oh, okay na yan. Yung dito, sukat. Na? Ano ba ang sukat ng gate natin yan? Nasa 1 meter yun eh. Pag nag-finish tayo. Ha? Hindi, kung halimbawa finish yung sa pinto, sa gate. Meron pang 1 meter? Na? Mahigit pa? Oh, sige.
Malapit yung
Na?
Malapit
Malapad. Ah, okay.
April no, kaya, konti lang. Ano, bibili. Sakto, 1 meter yung ano, no?
Pinto. Ayan. Ayan ang... <clears throat>
Lagi kang bagong patulo na.
Ha?
Lagi kang bagong patulo.
Alika. Ito may anak bagyo. Mabilis yung motor ka.
Gusto niya ito yung sala.
Alam ba mo pala?
Pero, pato na siguro yung derby, di ba? Di ba na dyan? Ano lang ano? Tulak lang ano? Ano ito? Hindi, ano ito? Ini. Ini sino to? Morning. Oh. Tama ba yan?
Ayan, no?
Tulak lang ba yan? Okay, panalo niyo.
Oh, may tagas pa rin yata ito, no? Konti. Yan, oh, naka ano na yung mga poste natin, naka-forma na. Oh.
Elegante tingnan.
Oh, elegante lang siya. Ano na siya, sa tibay, okay na po sa inyo. Bali, ito po niya, na lahat po tayo dito, stainless, pati yung frame niya. Stainless po lahat yan, pati dito.
Okay.
Wala na. Ito lang ang ano niya, PVC natin ito po yung sa
Yung puno, pwede stainless din.
Alin ho? Ah, pwede ho yun.
<laughs>
<laughs> Yung sa kanya dito, nakalagay siya folding eh.
Oo.
Default siya.
Oo.
Siguro, ganun din po yung gagawin natin.
Oo, folding din.
Baka folding na rin siya para Oo, bali dalawa po siya.
Apat na fold, no?
Bali, apat nga po yan. Dalawa, no, kada dulo.
Ano, kumbaga,
Ang bisagra ho nito, nasa loob.
Nasa loob dito ang dalawa.
Aha, kaya pag tinupi mo siya,
Tupi dito, tupi rin sa kabila.
Aha. Ang inaano niya, para ho pag binuksan yun, hindi siya takaw space doon sa labas.
Okay.
No? Ayan. Ayan, nag-ano po kami ni sir, nagpapaliwanagan po dito sa gate. Kasi ito na po yung susunod. Eh, sir, okay na po yung suggestion po dito. Ano, ay, yung pong ano, yung bali ito lang yung mawawala.
Oo.
No? Okay.
Okay.
Para matapos na po yung ano natin.
Ito lang mawawala.
Oho.
So, ganun pa rin.
Ah, ganun. Yung ilaw.
Magkakaroon lang ng ilaw.
Ah, yung pong ilaw, nandiyan pa rin naman po yung nakaabang na po tayo. Siguro magiging supply na lang po yan pag naituloy niyo po yun dito. Doon yun na po yan, ano niya, sir.
Okay.
Ayan po si sir, di po siya mahirap kausap. Tagalog po siya yun. <laughs> Pero saan po talaga, sir, yung probinsya niyo?
Dalawa eh. Isang Bicol, isang Aklan.
Malayo-layo. Oh, Maganda ho sigurong ano ron, no, bumisita sa Bicol din, no?
Bisakol ako, Bisakol. Oo, Bicol. Sa Catanduanes kami, sa may isla.
Di pa ako nakarating doon eh.
Isla ng Catanduanes.
May mga ano po ron, beach din, no?
Marami.
Marami.
Palibot kasi ng ano yun.
Ah, dagat. Ah, palibot po.
So maraming uragon doon.
Ewan ko nga, dito sa amin, sa Pampanga, layo namin sa dagat. Yung taga Pampanga, sabik na sabik sa dagat. <laughs> Yung naman taga mga tabing dagat, mas gusto nila dito sa may ano.
Sa bukid.
Oo.
Bukid.
Si ma'am nasa taas po, kaya di pa po natin na ano, kasama sa...
Mahiyain.
Mahiyain po ba?
Oo, mahiyain eh.
<laughs> Ayan, napaka ano nila, sir, wala po akong ano, mabait po sila. Ayan, tiwalang tiwala po dito sa pinagawa nila sa atin. Kaya di sila namumroblema.
Pagdating namin dito, ang linis ng paligid.
Ah, ganun po ba, sir?
Ang linis, oh. Wala alikabok, ah.
<laughs> Ah, yun nga, pinagbilin ko nga ako kahapon kay ano, kay Marvin. Kala ko maaga po kayo makakarating kahapon. Sabi ko, dapat hindi ko na ho siya papapasukin dito eh. Kaya sabi ko, pasok ka na doon, kako, linisin mo lahat yung paligid, pati yung mga simento na dumikit dito sa wall.
Punasan na rin, tsaka yung sa labas kako, yung kung may pwedeng sunugin, sunugin mo na. Huwag lang yung bahay, sabi ko nga sa kanya, mahirapan ka magsunog dahil puro simento yun.
<laughs>
<laughs> Ayan o, sige sir.
Ayan, ayun, meron tayo dito. May hinahanda tayo.
Ayan, meron daw inahanda si sir sa atin. Magaling. Oh, dahil taga Bicol nga po pala siya. Ayan, ang linuluto ni sir sa atin eh, ano, napakasarap na ano ba ang tawag dyan?
Gawa ni Mrs. Laing.
Laing, no?
Laing. May kanta yan eh. I'm lying inside to home.
<laughs> Ayan, singer pala si sir. <laughs>
Kasama pa yun, ginawa rin ni Mrs. na ano, sinigang, oh.
Sinigang po. Ah, dami pong ano, parang may handa na ano, piyesta na maliit ah.
Sinigang. Siyempre.
<laughs>
First time natin magkita-kita.
Oo, kahit ako, na-surprise din ako sa ano, eh, mas pogi pala sa personal si sir, no?
Celebration to. <laughs> Patay tayo dyan.
<laughs> Sa picture, ay sa pagkausap ko siya, kala ko mga nasa edad na ano, nasa 60 na. <laughs> Sir, ano lang yung biro. <laughs> Ay, ano, ay pala, mga batang-bata pa pala si sir.
So, 59 pala, 59.
50 na. O, nasa po, ano pa lang siya, 49 pa lang ano.
49, yun. Malapit na sa 50.
50, malapit na magsasarado.
Oo. Sarado.
Ang bilis ho kasi ang panahon ngayon eh.
Bibingo na.
Ayan, oh.
Yun, laing tayo.
Ayan, yung pinare-repair ni sir dito sa ilalim siguro, yung sa lababo.
Oo, nagtagas.
Oh, iano ko na lang dito sa labas.
Nagtagas eh.
Lilipat na lang natin. Tapos maglalagay naman tayo ng mga ano dyan pag gusto niyo yan. So, may YouTube yung channel nyo.
May YouTube din ako. Oo. Mr. and Mrs. Ohena, yun. Shout out.
Ah, yun sige, shoutout daw po. Ah. Ayan, panoorin ko nga po yun. Eh, mag-ano tayo doon, mag-subscribe nga po tayo.
Oo. Ang tagal ko ng ano, pinangarap.
Ayan, si Sir nga, eh, matagal ko na rin siya na, ano, lagi siya nagko-comment din sa mga vlog natin, eh, hindi rin na.
Oo, para mapansin. Ngayon, buti napansin na ako.
Hmm? Buti nga, napansin ko daw siya. Sabi ko, hindi naman siya nag-ano ka ako dahil nga, ang totoo nga nun to, sir, sabi ko nga, minsan, dahil nga sa, alam ko sa mga subdivision, talagang mahigpit, no?
Ah.
Kaya kung minsan umiiwas talaga akong kumuha ng trabaho sa ano eh, sa mga ganito.
Yung Oo. Hindi ko na nakalain na ganun ang mararanasan nyo.
Oo, kaya yun, pumayag na rin ako. Sabi ko, sige nga, kako, ano yun na natin yung pinapagawa ni sir, kako, eh, talaga siguro na, hindi naman sir, talagang gustong-gusto niya siguro tayo yung gumawa.
Naawa na rin.
Kaya yun na, sige kako,
Tama. Oo, talagang gustong gusto ko eh. Nakikita ko sa mga vlog mo eh.
na yun ang siguro talagang ano ni sir, kako. Sige, sulong na tayo ron, kako. Eh, yun na nga, oh, dahil sa tagal ng hintay, kako, bigay natin yung best natin doon sa magiging, oh, yung sa ano, sa bakod kako, yung pagdating niya kako, yung matutuwa niya dito, matutuwa sa ano, sa bakod.
Sugod. Oh, tropang sulong sila eh. Tropang sulong na. Nako.
Ay siguro dun.
Ayan ang tropang sulong.
At least na ano naman niya, natuwa naman siya sa ano, sa paggawa ng bakod na, ay sa bakod po niya.
Ayan.
Oh, ayan oh.
The best.
Nag-ano pa siya, thumbs up pa siya.
The best.
Ayan ay yung mga kusina ni siya, tapos meron silang ano rito. Oh, may TV na pala kayo sa dito, ano?
Ah, para dito yan sa labas. Oo.
Ating sinigang ala FG, ala Singapore.
Ayan po, yung recipe po ni ma'am. Singapore daw, ha?
Oo.
Ang recipe pa niya, galing.
Kay Mrs. Ohena.
Okay, tawagan ko po yung ano natin, yung mga katrabaho natin. Oh! Psst! Uy! Tama, tanam. Kaya takan man, sabi-sabi.
Magpapanggap muna kami.
Kaya na yun, alas 12 na. Sipag sila kayo, no? Pero alas 12 na, ayaw pang huminto. <laughs> Totoo ba yan?
Siyempre.
Ah, siyempre. O tara, kain na tayo daw tayo. Ayan, nagyaya sila, sir.
Dito na lang kami kakain.
O, nakakaya naman kung di natin sila sabayan.
Oo, dito na lang. Marumi kami.
Ay, walang problema daw sa kanila, sabi ni sir.
Dito kami, dito.
Ayun, o, nagano na nga sila.
Oo, dito na lang.
Tara, tara. Nakakaya naman kung ako lang ang kakain doon.
Mangan.
O, ayan, mangan na daw, sabi ni sir.
Oh.
O, ayan, mangan na daw tayo, sabi ni sir.
Kenny. Mga anak Kenny.
Mangan na yan, sa Kapampangan, mangan.
Oh.
Sa Tagalog, kain na.
Kain na.
Okay, alas 12 na.
Puro namin.
Ha? Ayaw nila pumasok, sir, nahiya daw.
O tara, eh. Hindi. Doon tayo sa loob.
O, yun o. Sige na.
Doon tayo sa loob. Piyesta ngayon.
Pag nagyaya yung boss natin, eh, mas nakakaya sa ano, yung pumunta dyan kayo sa labas, tapos is, oh.
Piyesta. Oh, piyesta ngayon, piyesta. Okay, maganda. Sanay rin ako ganyan. Ganyan na ganyan rin ako, pintor. Helper pintor ako. Oh, award, award.
Ayan, magandang tanghali, mga katrabaho.
Tantana!
Magandang hapon na pala.
Tantana!
Ayan, meron palang ano si sir sa kanila. May mga, ano ba tawag doon, sir?
Oh, na si Tio mo.
Ano?
Ah, ano, early, ano, Christmas.
May pasalubong.
Hindi na kami
Oo, na late, no?
Thank you po.
Ayan.
ay, maaga, maaga.
Maaga daw yung pamasko ni sir sa kanila.
Maaga pa Pasko.
Oh, anong masasabi mo kay sir? Baka naman.
Maraming maraming thank you po, Sir Ernesto.
Ayun.
<laughs>
<laughs> Ayun.
Yung matagal na yun, pangalan ko, matagal na.
Oh, ayun, ayun kasi yung masarap eh, yung mismo yung nagpapatrabaho. Talagang minsan na open na open po tayo sa kanila, no? Yung mga mismo, ha?
Ano si ano, Junior?
Kaya sabi ko, siguro, meron pa sana maging ano ni sir, na maging client natin <laughs> sa susunod.
Oh.
<laughs> Pero siguro wala na tayo, ano?
<laughs> Meron yan.
<laughs> Meron pa?
Meron si Junior. Oh. Oh. Ito yung para sa'yo.
Oh, para daw ano, may bag ka raw.
Sir, thank you po.
Oh, para may bag. Yan.
Oh, para pag nagtanong, ano ba sasabi mo kay sir?
Sir, thank you po. Thank you po sa bigay ni sir.
Oo, ayan, pasalubong, galing ng abroad yan, ha? Ayan.
Ito, yung kay Marvin.
Ah, ito daw yung kay Marvin.
Oh, kasama rin si Marvin, siyempre.
Oo, ayan,
Laging nababanggit yung pangalan eh.
kahit wala daw si Marvin, meron pala.
<laughs> Oo, meron yan.
Ayan, ipapadaan ko na lang sir mamaya kila, ano.
Ah, sige.
Ay, idaan nyo na lang yung sa kanya mamaya.
Oh, siyempre kay Sir.
Okay, tapos yan, ha, meron pala tayo rin, sir, no?
Siyempre.
Ah, thank you, thank you, sir.
<laughs>
Bigay niyo po sa amin.
Yun ah.
Salamat. <laughs> The best talaga si sir.
Yun, sala.
<laughs> Ayan, oo, kaya di mo namin akalain na, ayan, mayroon palang mo tayong ganyan na pasalubong, no?
The best ka rin eh. <laughs> Kaya, ayun.
Ito.
Ayos.
Thank you, thank you, sir. At saka po kay ma'am. Thank you po, ma'am, sa pasalubong niyo po.
Oo.
Sana lagi po kayong ano, pagpalain. Ha?
Yun.
Araw-araw, no? Napaka, ano.
Chocolate, oh. Ayan, chocolate daw po tayo. Oh, ito.
Ay! Pampalakas.
Palakas daw, oh.
Sir, thank you. Magmari ka na. Ayun.
Ayan, magandang hapon uli. Ayan, nagbubuhos na sila. O yan, o kanina pa sila nagbubuhos pala, na?
Ikaw, Ha?
Ng poste. Ayan, ito yung halo nila rito. Ayan, bali dalawang poste yung nabuhusan siguro. Ayan, bukas makakapag-ano na sila rito sa likod, no? Tapos susukatan na natin yung ano.
Wala ko na pa dang kantuan niya.
Na?
Wala ko na pa dang kantuan kay babo bago to.
Ano na?
Bukas.
Oh.
Wala ko na parang kantuan kay babo ba tayo. Ako. Baba.
Pusin nyo na muna yung ano, yung mga kantuan. Tapos dito tayo.
Ako lang.
Ay, diyan kayo pala. Ayan, oh. Ah, ganda ng poste, oh.
May kubra na muna po na ako nagyan.
Na?
Mapamilya ko na muna po.
Bye.
May dana na ko pare ko sinubo na pa tinga po nga naman kang alas 6.
No rin.
Eh, may isa na.
Uy, tagken, ino ka rin yung abang ken. Ah, makakaya.
Mag-vlog ka ba? Ato ka na.
Ayan, oh. Dalawang poste na. Tapos na rin, no, mga katrabaho. Ayan, makakapag-nosing tayo.
Pero ako lasukad kanyan deli bap na 124.
Na?
Alas lasukad na lang po babo 124.
Anong 124?
Sukad mo.
Na?
Mga patulo.
Vlog dito. Ayan, mga katrabaho. Mag-ano muna tayo ng page, no? Yung walang naka ano display, no, magkakabit tayo ng mga patuka o yung iba. Kasi konti na lang yung mga nakaano natin dito para malagyan natin, mga katrabaho, no? Ayan. Kararating ko lang sa galing sa trabaho. Ayan, oh, iyan mo ako. Yung ka dun. Post mo muna. Ayan, para bukas yung iba dito na gagawin. Hello, baby!
Kaya.
Ito yung baby ko, si Baby Priya.
Priya.
Ang baby kong maganda. Ayan, kahit na galing sa trabaho, pagod. Kahit hindi man tayo nagtrabaho, nakipagkwentuhan man tayo, eh, nakakapagod din sa pagdadrive. Ayan, pag uwi natin sa bahay, ito. Mag-ano muna tayo ng kids, ha? Ito, yung para may mga laman.
Freya, hi ka. Hi. Hi, ang dungis. <laughs> Makikita ka. Papa, ba't ang daming ano to?
Alin?
Ano, gumagapang? Guys, bili na kayo.
Ano to? Ano na ako. Bukas konti na lang yung gagawin. Ito. Ito yung ano, corn grits. Mga katrabaho, yung durog, no? Durog na corn. Maluto.
Sumasayaw.
Ay, sumasayaw si Priya. Oh, sasayaw nga, Priya. Oh, tingnan mo. Oh, galing, oh. Galing, galing yung sumayaw ng bata rin. Oh, sasalin natin yung ano.
Huwag mo tatapon. Uy!
Ah, dito. Post mo muna.